Haharurot na ang programang aabante sa mga kwentong motorista, mga magagandang destinasyon, safety tips, mga kakaibang motorcycle trivia. Lahat andito na! Kasama sina Abante Lady Warrior, Abante Lady Warrior, Mitch Lim, Mitch Lim, at Rockstar Rider, Rockstar Rider, Pepper Gutierrez, Pepper Gutierrez. Kaya sama ka na sa Roadside, Roadside. Dito lang sa 1494 DWAR, Abante Radyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Welcome! Martes na po tayo today, Tuesday. At salamat na marami kay Sir Alvin Barcelona na kasama nyo kahapon Monday. Ngayon po ay Feb 18, 2025. Welcome sa Lusob Probinsya, Galauna, mga kaabante at kalusob namin. Unahin na po natin ang mga headlines ngayon na.
Probinsya Headlines.
May mga grupo po ng mga bata dyan sa Masbate inorganisa sa paglaban sa kriminalidad. Mga bata po ito ha, lalabanan daw ang kriminalidad.
Probinsya Headlines.
Mga sundalo ng 3rd Marine Brigade, ibinigay ang kanilang isang araw na subsistence allowance para naman sa mga biktima ng baha sa Puerto Princesa City.
Excellent!
Sakripisyo isang araw na subsistence allowance para sa iba. Bagong gawang tulay sa La Union, bubuksan po ng DPWH.
Excellent!
Lokal na magsasaka ng kakao sa Davao City, pagkakalooban naman ng cacao seedling.
Probinsya Headlines.
Yan ang detalye o yan na po ang mga ulo ng mga balita. Ang detalye mamaya sa kabuuan ng palatuntunan. Dito pa rin sa DWAR Abante Radyo. Live po tayo sa Abante Social Media, sa YouTube, at syempre sa Facebook, sa Twitter. Mapapanood din tayo sa Sky Cable Channel 85.
Excellent!
Huwag kalimutan din na bilhin at basahin po ang mga nangungunang tabloid sa Pilipinas. Abante, syempre, ang una sa balita. At Abante Tonight, mabilis sa balita. At syempre, sa ilang saglit lamang, sasayin na rin po yung ating mga provincial reporters nationwide na nakakalat para ihatid sa inyo ang mga balita sa probinsya, sa inyo pong mga lalawigan. Si Ma'am Edith Isidro naka-standby na sa Davao at siyempre iba pa mga istasyon ng Abante Radyo sa Pilipinas.
Abante Radyo Live Report.
Iba ang pakiramdam pag alam mong meron kang isang mahal sa buhay o katrabaho na yumao na hindi mo inaasahan, mga kaabante. At alam niyo naman na po yan, di ba? Si Brother Raymond Tinasa ay isa sa mga hinahanga natin at nirespetong mamahayag. Matagal na. Oo, kaya lang siyempre biglaan din ho at nabalitaan ko kahapon or isang araw pa, grabe no, parang alam mo yun, hindi mo talaga masasabi ang buhay ho, mga kaabante. Kaya bawat segundo, bawat sandali, importanteng pinaparamdam mo ang pagmamahal.
No, ang pagtulong. Yun lang naman. Kakamiss yung mama kasi alam niyo naman dito sa Abante Radyo, masayang pamilya kami. Dito lang kami sama-sama at kwento-kwentuhan. At isa sa maraming kwento si Raymond. <laughs> Mamimiss natin yung mama. Ang mamimiss ko sa kanya doon sa kwentong politiko eh. Ako, yung gano'n eh, yung segue niya gano'n, di ba? Pag mag-extra na siya eh. Ako, si Raymond Tinasa. Anyway, Raymond, rest in peace. And God bless the family rin, ha? Alas 12:42. Tampok Syudad muna po tayo, mga kalusob.
Tampok Syudad.
Letrang M, Muñoz City. Ang tampok natin na syudad today, Tuesday. Ang Muñoz po ay matatagpuan sa rehiyon ng Central Luzon, mga kaabante. Nasa Nueva Ecija po ito, ang Muñoz. At ang barangay na meron sila ay 37. Madami-dami din pala, no? 37 ang barangay na pinangangasiwaan ng City Mayor ng Muñoz na si Ma'am Baby Army Alvarez. Ang Vice Mayor naman niya ay si Vice Mayor Nestor Alvarez, kapelido po niya. At siyempre, ang lengguwahe dyan sa Muñoz City, di kayo mahirapan, Tagalog. At siyempre, Ilocano. Like si Brother Raymond, Ilocano. Opo, Muñoz City, Nueva Ecija. Yan ang ating tampok syudad today.
Tampok Syudad.
Eto na sila!
Abante Radyo Live Report.
Paghanda sa 88 Araw ng Davao, sinimulan na po, mga kaabante. Maabante sa balitang yan, Buena Mano, Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report.
Ma'am Edith, magandang tanghali po sa iyo.
Report.
Makulimlim dito sa Metro Manila. Kamusta dyan sa Davao?
Isang mainit na tanghali mula dito sa Davao, Kabanting Body.
Po.
At sinimulan na ng Public Safety Security Office ang paghanda para sa 88 Araw ng Davao Celebration. Ito ang sinabi ng ating PSSO Head Angel Sumagaysay na nagsagawa sila ng pagpupulong upang matiyak ang kaligtasan ng mga aktibidad sa Araw ng Davao. Kabilang sa pinaghandaan ang kaayusan ng civil military o civic military parade na gaganapin sa Marso 16 nitong taon at sasailalim ng mga uniform units ng lungsod. Sa ngayon, ang pinaplansa na ang bilang ng mga i-deploy na pulis na magbabantay sa seguridad sa Araw ng Davao. Mula dito sa Davao City, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Salamat, Ma'am Edith Isidro.
Abante Radyo Live Report.
Buhat po sa Davao, si Edith Isidro, inyo napakinggan, alas 12:45 kaagad ang oras. Ngayon pong araw ito ng Tuesday.
At kung kayo po ay may gusto na iparating din sa Abante Radyo, wag ko po kayo na mag-atubili, eh, connect sa amin sa pamamagitan po lahat ng SOCMED accounts. Ang probinsya headlines lang natin dyan sa La Union. Meron pala pong isinagawa ang Department of Public Works and Highways, yung DPWH nila. Ito yung pag-iinagura ng mahigit sa 100 milyong pisong bagong gawa na 50-meter bridge sa La Union. Ayun. Ayon kay DPWH Ilocos Region Information Officer Esperanza Tinasa. Oh, paano-ano kayo ni Sir Raymond to? Ayon kay DPWH Ilocos Region Information Officer Esperanza Tinasa, dinisenyo ito para sa kaligtasan po ng publiko at matiyak din yung pag-unlad sa masusunod pang taon. Dagdag po niya, inaasahang mapapabuti ng Santol, San Gabriel, La Union, Kapangan. Ito po yung tawag dito sa binabanggit na bagong tulay kung saan ito yung pagdudugtong-dugtungin, mapapabilis-bilis po ang biyahe. Santol, San Gabriel, La Union, Kapangan, Benguet Road. Yung kalakalan at serbisyo daw sa mga community sa rehiyon. Kabilang din sa proyekto ang Portland Cement Concrete upang matiyak ang tibay. Hindi naman to nagpo-promote. <laughs> Kabilang din po sa proyekto ang paggamit ng isang klase ng semento para matiyak daw na matibay at maiwasan po ang pagguho ng 50-meter bridge sa La Union.
Abante Radyo Live.
Marami nang pupunta sa LU. Sa summer na ho, mga kaabante. Mas maganda, magandang daan. 12:47. Yung mga sundalo naman ng 3rd Marine Brigade, binigay po ang kanilang isang araw na subsistence allowance. Magkano kaya yon? Kahit magkano, maliit man o malaki, malaking kabayanihan po ito sa mga biktima ng baha sa Puerto Princesa City. Umaabante sa balita, Abante Reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Abanting Romy, magandang tanghali. Romy, huwag ka na mahiya. Babalikan natin po si Romy ha. Saglit lang, mga kaabante. Ayos lang namin yung signal. Nawala yung connection eh.
Abante Radyo Live Report.
Matindi na ngayon yung mga poster sa mga probinsya. Nagsampay na sa kung saan-saan eh. Talaga naman, oh. Talagang panahon na po ng kampanyahan at siyempre panahon din para pag-aralan po ho, mga kaabante, kung sino ang inyong kursonadang iboto na tao sa puso ninyo na po pwede. Huwag namang hindi dahil sa pamilyar o popular lang, ha. Eto na, balikan natin si Romy Luzares dito sa kabayanihan po na pinagkaloob din ng mga 3rd Marine Brigade na sundalo natin. Kabilang dyan sa brigade na yan, ha. Romy, okay ka na?
Okay na, nakapats na.
Ayun, very good. Talaga naman. Malinaw pa sa 5x5 eh.
<laughs> Iyon. Ito, ipinakita ng mga sundalo mula sa 3rd Marine Brigade ang kanilang malasakit sa mga residente ng Barangay Bangkaw-Bangkaw na nasalanta ng matinding pagbaha sa pamamagitan ng pagdodonate ng kanilang isang araw na subsistence allowance upang makapagbigay ng libreng pagkain sa mga nanatili sa evacuation center. Marami pa rin kasi sila ngayon. Bagamat itinuturing nilang maliit na ambag ang kanilang donasyon, umaasa sila na ito'y makapagbibigay ng kaunting ginhawa sa mga residenteng napinsala ang kanilang tirahan at kabuhayan. Ang 3rd Marine Brigade sa mga naging katuwang ng City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO sa mga nagsagawa o sa mga isinagawang rescue operations sa lungsod simula ng maranasan ang matinding pag-ulan hanggang ngayon ay naandun pa rin sila para alamin kung ano pa ang maitutulong nila sa mamamayan ng lungsod ng Puerto Princesa.
Pero wala naman na ngayon lubog sa baha talaga, literally, Romy.
Mayroon pang mga bahay sa bahagi ng Westcom Road ang lubog pa sa bahay, baha, hindi pa siya mapuntahan.
Mapuntahan. Okay.
Pero yung daanan ngayong araw na ito ay naumpisa ng madaanan after ng halos 7 araw na limasin ng city government yung tubig.
Okay. Pero mainit ng panahon kamo, no? Hindi naman na kayo inuulan ngayon dyan?
Oo, oo, mainit na ang panahon. May mga pag-ambon pero sandali lang naman, pero mainit na ulit. Ganun yung nangyayari.
Yung mga local, okay naman na.
Okay na ang panahon niya.
Yung mga local politicians naman dyan, nagkakatulong-tulong naman sila.
Oo, dapat gawin nila yon kasi kung hindi, tatandaan sila.
Oo. <laughs> Oo nga. <laughs> Yan ang maganda sinabi mo talaga.
Oo.
Tatandaan talaga natin. Tatandaan kita, di ba?
Oo.
Oo.
Oo, tatandaan kita.
Romy, thank you. Ingat.
Thank you so much sa ako si Romel Losares ng Abante Radyo. Isang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Si Romy Losares, buhat sa Abante Radyo sa Palawan, ang inyo po napakinggan. 12:50 ang oras. 10 minuto bago sumapit po ang ganap na alauna ng pananghalian. Ano masarap na ulam ngayon? Tuesday? Depende sa budget daw. Kung magkano ang kaya, ano po. Basta kain lang kayo ng mahusay ha, na maayos. Lagyan ng gulay. Stand by, Miss Rosas.
Probinsya Headlines.
Diyan po sa Davao, mga kaabante, ay meron pong gagawin pamamahagi ng 50,000 cacao seedlings ang City Agriculturist Office ng Davao para sa mga local farmers. Ayon kay Cagro Cacao Focal Person, si Mampe Ugiyo, pamamahagi po ang seedling mula sa Department of Agriculture bago matapos daw ang second quarter ng taon.
Nasa first quarter pa lang ho tayo. Dagdag pa niya, natukoy na kung alin mga organisasyon ang tatanggap niyan na layo pong higitan yung 25,000 seedlings na pinamahagi noong isang taon dahil mababa yung produksyon ng dulot ho naman na matinding init ng El Nino. Pinagtibay ang programa dahil sa mataas na demand at saka sa presyo. Kakao, masarap ang kakao.
Abante Radyo Live Report.
8 minuto bago mag-alauna, punta tayo sa Abante Radyo Bicol. Yung pag-access po dun sa Energy Fund sa mga taga-Albay, mas pinadali raw at pinabilis pa ng APRI, APRI. Mabante sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Madam Rosas, go.
Kabady, mas mabilis at madali nang maa-access o makukuha ang Energy Fund ng mga host communities ng Aboitiz Power Renewables Incorporated, isang renewable energy company sa Tiwi, Albay. Matapos isagawa ang ER1-94 clinic na dinaluhan ng mga representatives mula sa 16 na host barangays, local government unit ng Tiwi, provincial government ng Albay, Albay Electric Cooperative o ALECO at ng Regional Development Council ng Bicol. Ayon kay APRI Reputation Manager Jocelyn Binalia, pinag-usapan sa mga sessions ang proseso sa aplikasyon at mga guidelines mula sa Department of Energy. Katulad ng Water System Project ng LGU Tiwi ay beneficiary ng Energy Fund o ER1-94 kaya malaking tulong ito sa mga host communities at mga munisipyo. Ang ER1-94 ay pinapatupad ng DOE sa mga power generating companies katulad ng APRI kung saan inuobliga silang mag-donate ng isang sentimo bawat kilowatt hour ng kuryente para ibigay sa kanilang host communities. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Salamat si Rosa Solarte, inyo pong napakinggan sa Bicol. Sa Negros Occidental ay merong balita rin, bahagi ng Probinsya Headlines.
Probinsya Headlines.
Bumaba pala ng 11.97% ang produksyon po ng palay sa Negros Occidental noong 2024. Dahil sa tagtuyot dulot pa rin nga ng El Nino. Yan ay ayon mismo sa Philippine Statistics Authority. Nasa 427,871.60 metric tons lamang ang kabuuan pong produksyon ng palay mula Enero hanggang Disyembre nitong nakaraang taon. Mas mababa ito ng 58.100 o 50,182 metric tons mula sa 486,053 metric tons noong 2023. Ang Negros Occidental, mga kaabante, ang pangalawa sa Western Visayas pala na may pinakamalaking produksyon po ng palay. Importante ito, talagang mahalaga.
na mapagtuunan ng pansin ng Negros Occidental. Samantala, nagbigay naman ng 10 million pesos ang provincial government o 2,000 piso para hanggang maliban sa 2,000, pwede pang umabot hanggang 5,000. Ito daw po ay doon sa mga apektadong magsasaka ng nakalipas na taon. Bukod dyan, nakatanggap din ang Negros Occidental ng cash aid na 89.28 million pesos o 10,000 pesos mula sa Presidential Assistance para sa mga magsasaka, mangingisda at mga pamilya noong June 2024.
Abante Radyo Live Report.
Dire-diretso ang pagpasok natin sa mga probinsya. Dito muna tayo sa bahagi naman po ng Boracay. Dami na ngayon na pumapasyal-pasyal sa mga summer destinations eh, no? Mahigit 90,000 turista na pagdating po ng mga turista ha, sa isla ng Boracay sa unang 2 linggo ng Pebrero. Eh, yan ang latest nila na recording o account, tally. Pwedeng tumaas pa. Depende, maaga pa lang naman ho ha. Marami na ng mga gusto ngayon ano eh, okay na. Magpabili ng swimwear. Mabante sa balita, Abante reporter Joven Escaniel.
Lusob Report. Report.
Joven, 90,000 tourist arrival. Sakto naman to.
Yes, Kabady.
Opo.
Nakapagtala. Yes, Kabady.
Go ahead, sir.
Yes, Kabady, nakapagtala ng kabuuang 92,254 tourists ang isla ng Boracay mula Pebrero 1 hanggang 15, 2025, ayon sa Malay Tourism Office. Mula sa nasabing bilang, 65,230 dito ang domestic tourists at 2,119 ang overseas Filipino workers at overseas Filipino workers, habang nasa 24,905 naman ang mga banyagang turista. Inaasahang tataas pa ang bilang ng mga turista ngayong summer season. Ako si Joven Escaniel ng Abante Radyo, yung balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Thank you, Joven Escaniel.
Abante Radyo Live Report.
Happy birthday today, February 18. Nagdiriwang po ng birthday ang mga sumusunod nating kaibigan at kakilala. Cindy Perez, happy birthday today. Kim Buenafe, Angelique Dorada, Sheena Marie Terana, si Charmaine Lorraine Returco, happy birthday. Myra Del Castillo, Ana Margarita de Guzman, happy birthday. Christine Avella, Lorna Ray Del Val, at kay Glenn Del Rosario, happy birthday today. More blessings sa lahat ng may mga birthday, ha? Huwag na kayo magpadala ng pansit.
Abante Radyo Live Report.
Grupo ng mga bata sa Masbate ay sinasabi pong inorganisa ng mga pulis laban sa kriminalidad. Sa papaanong paraan po kaya ito? Umabante sa balita, Abante Reporter Edwin Gadia.
Lusob Report. Report.
Go ka, Edwin.
Magandang tanghali, tinawag na Kabataan Kontra Kriminalidad o KKK ang grupo ng inorganisang mga kabataan sa isang youth forum kamakalawa sa LGU Business Center, Barangay La Laguna, Mobo, Masbate. Layunin ng programa na hikayatin partikular ang mga binata at nagdadalaga o mga teenager ng komunidad na maging aktibong kaagapay kontra krimen at maiwasan ang kaguluhan sa kanilang komunidad. Bahagi ngayon ng grupo ay mga batang Muslim sa Masbate na humarap kay Brigadier General Andre P. Dizon, Regional Director ng Police Regional Office 5, na panauhing pandangal sa naturang aktibidad. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni General Dizon ang mahalagang papel ng kabataan sa laban ng pambansang pulisya sa kriminalidad. Isa rin sa mga tampok na bahagi ng programa ay ang panunumpa at pangakong katapatan ng mga miyembro ng kabataan kontra ilegal na gamot at terorismo sa ilalim ng KKK at kung ano ang mga legal na pananagutan sa paggamit ng pumuputok na armas, ilegal na gamot at karahasan. Nagbahagi rin ang pulisya ng voters education para sa nalalapit na halalan na magsisilbi di umanong gabay at kaalaman para sa mapayapa na national and local elections 2025. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Edwin Gadia. Pasyal na po tayo, mga kaabante.
Pasyal Probinsya.
Nakapunta na ba kayo sa Muñoz City? Kung hindi pa at ay may pagkakataon kayo, daanan niyo yung Rice Science Museum. Matatagpuan po sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Isang makulay na destinasyon sa mga nais pong matutunan ng kasaysayan at agham po ng pagtatanim ng palay. Ha? Dito makikita iba't ibang interactive exhibit din nila. Nagpapakita po ng mga proseso ng pagsasaka ng palay at ang kahalagahan nito sa bansa. Ang museum ay may mga modelo ng mga makinarya at teknolohiyang ginagamit sa modernong pagsasaka ng palay. Ang alam lang kasi natin kumain. Makikita rin dito ang mga koleksyon ng iba't ibang uri ng palay, mga gamit na ginagamit sa mga sinaunang panahon. Bukod po sa educational mga exhibit, layunin din ng pala ng museum na i-promote ang sustainable na pagsasaka at pag-unlad ng agrikultura sa Pilipinas. Ang Rice Science Museum ay isa pong perfect Para sa mga mag-aaral, mananaliksik at mga pamilya na nais mag-aral at mag-enjoy ng tungkol sa agrikultura at sa palay mismo.
Pasyal Probinsya.
Salamat po ng madami at muli ang taos-pusong pakikiramay sa pamilya ng yumao nating kaabante na si Raymond Tinasa. Sa ngalan ng buong puwersa ng Lusob Probinsya, ako po si Buddy Oberas, mabuhay Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.